Tay, nandito na po ako.
Oh, mabuti nandiyan ka na.
Tay, mano po. Tay, may balita pala ako sa'yo. May star po ako. Tay? Tay? Papasok na po ako.
O sige nak, mag-ingat ka.
Ay, tsaka nga po pala, Tay, kailangan po kayo po sa school namin at para po makuha ko po yung card ko.
Nak, pasensya ka na muna kay tatay mo, hindi kita masasama sa eskwelahan mo. Kasi galing ako sa trabaho, pagod na pagod ako eh. Kung gusto mo, kay Tito Barok mo na lang magpasama ka para makuha mo yung card mo. Sige na nak, papahinga muna ako.
Tay? Tay, pwede niyo po ba ako turuan po sa assignment ko? Kasi po, kaganina pa po ako po nahihirapan eh.
Ay naku nak, pasensya ka na nak, minamadali ko rin itong trabaho ko nak. Kung gusto mo, pumunta ka muna doon sa mga pinsan mo, doon ka na lang magpaturo muna.
Tay? Tay, pwede po tayo maglaro kasi po yung mga kaibigan ko umuwi na po. Kasi po gabi na din po.
Naku nak, pagpasensya mo na ako nak, tinatapos ko to. Kasi kailangan sa trabaho to para mabayaran ako. Saka nak, magpahinga ka na rin nak, gabi na rin naman, wala ka na naman kalaro dito eh.
Tay, pwede po ba magtanong?
Nak, ano ba yun nak? Marami pa akong ginagawa rito, busy-busy ako. O sige na nga nak, ano itatanong mo?
Tay, itatanong ko lang po kung magkano po yung sahod niyo po sa isang araw.
Nak, ano ba klaseng tanong yan nak? Bakit pati sahod ko gusto mo malaman?
Tay, gusto ko lang po malaman kung magkano po kinikita niyo po sa isang araw.
Ay naku nak, 500 ang kinikita ko sa isang araw. Bakit mo ba naitanong?
Tay, gusto ko lang po manghingi po ng 20.
Ano ka ba nak? Inistorbo mo pa ako, 20 lang pala hingi mo. Sige na nak, matulog ka na dyan. Ay, naku, salamat natapos din. Napagtaasan ko yata ng boses yung anak ko. Ba't kaya kailangan niya yung 20? Siguro may project siya sa school.
Nak, nak,
O, bakit po, Tay?
Nak, bakit kailangan mo ba yung 20? Ito nak, oh, 20. Saan mo ba gagamitin yung 20 na yan?
Tay, nabuo ko na po tayong 500. Babayaran ko po yung isang araw nyo. Basta po, makasama po tayo. Kahit isang araw lang po. Ito na po.
Nak, pasensya ka na kung naging busy ako sa pagtatrabaho, ah. Hindi na kita naintindi, ah. Kaya mo nak, bukas na bukas ipapasyal kita. Uubusin natin ang buong maghapon magkasama tayo mag-ama.
Talaga po ba, Tay? Maraming maraming salamat, ah.